Muling umingay ang social media sa China matapos kumalat ang panibagong mga palatandaan tungkol sa misteryosong pagkamatay ni Yu Menglong. Isang tila walang mali siyang litrato ang ipinost ni Song Yiren sa Weibo ang biglaang naging sentro ng pansin at ngayon ay itinuturing na bagong ebidensya. Mapapansin sa salamin ng baso sa larawan, may refleksyon ng isang tao na tila pinipigilan sa ibabaw ng mesa. Mula roon, bumuhos ang mga tinatagong imahe, video at detalye na tila unti-unting bumubuo ng nakakakilabot na larawan. May mga eksena ng pananakit, paggalaw ng isang katawan at mga mahihinang sigaw ng paghingi ng tulong na nakatago sa isang simpleng video ng inuman. Maraming netizen ang nababahala nang mapagtanto nila na ang mahihinang tinig sa video, ang U S B drive na sinasabing naglalaman ng lihim na ebidensya, at ang mga E V P recording na di umano'y kumukontak sa mga espiritu na binabanggit ang mga ipinagbabawal na pangalan ay tila magkakaugnay. Parang piraso ng isang nakakakilabot na katotohanan sa likod ng pagkamatay ni Yu Menglong. Habang lumalalim ang investigasyon, mas maraming palatandaan ang lumilitaw. Ang mga online user ay patuloy na naghuhukay ng mga bagong lead. Isa sa mga ito ay isang Weibo post ni Song Yiren noong ikasampu ng Agosto ngayong taon na muling nakakuha ng pansin. Sa isa sa kanyang mga larawan, napansin ng ilang netizen na sa refleksyon ng baso ay may ilang figura at may isang taong nakahiga sa mesa at pinipigilan. Nang i-zoom ng isa sa mga user ang refleksyon, gumawa siya ng sketch batay sa kanyang nakita. Ipinapakita sa guhit ang isang batang nakaputing damit na tila hinihila at pinipigilan. Isang babaeng may mahabang buhok ang nakahawak sa kanyang ulo, habang isa pang tao ang pumipigil sa kanyang mga binti. Dalawa pang individual, isang lalaki at isang babae ang nakatayo sa gilid na waring pinapanood ang nangyayari. Mas lalo pang naging kahina-hinala ang lahat nang mapansin ng mga netizen na nakaupo si Song Yiren sa isang sulok ng isang restaurant noong araw na iyon. Ayon sa mga ulat, kasama niya sina Yuan Jiwan at Yuan Jihao, kambal na nagdiriwang ng kanilang kaarawan pati si Fuji Cha. Sa sandaling iyon, sinasabing nakausap niya sa telepono si Yu Menglong at narinig siyang nagsasabing ayaw pa rin niyang sumunod. Mula sa simpleng larawan, nagsimula ang isang bagong yugto ng investigasyon at unti-unting lumalabas ang mga detalye na maaaring magbago sa pagkakaunawa ng lahat sa kaso ni Yu Menglong. Dahil sa mga bagong palatandaang ito, karamihan sa mga netizen ngayon ay naniniwalang ang lalaking nakikita sa refleksyon ng baso ay si Yu Menglong mismo. Isang maikling video ni Tian Hirong ang lalo pang nagpainit sa usapan dahil may mga palatandaan din ito ng posibleng pananakit. Sa video, makikita si Tian sa isang bar o lounge, mahinahong nagsasalita tungkol sa kung paano inumin ang sake ng tama. Sinabi niya sa video, Sa lalagyang ito, maglagay ng yelo at dahan-dahang ibuhos ang sake. Ilagay ito sa maliit na palayok na ito. Pagkalipas ng mga labing limang minuto, kapag malamig na, ibuhos sa maliit na tasa. Kapag iniinom mo, gawin mo ito ng may damdamin. Hayaan mong pumasok ang banayad na amoy sa iyong puso. Yan ang pinakamasarap na bahagi. Pagkatapos, narinig si Boss Wero na nagsasabing, ang maganda sa sake ay para tikman, hindi para malasing. Ngunit nang pakinggan ng mabuti ng mga netizen ang orihinal na video, may malinaw na maririnig na mga sigaw sa bandang twenty-four, thirty-one at forty-eight seconds. Dahil dito, marami ang naniniwalang ang tinig na iyon ay tinig ni Yu Menglong at ang video mismo ay maaaring nai-record habang nangyayari ang karahasan. Mabilis na kumalat ang clip online at karamihan ay hindi makapaniwalang may nakapansin pa sa mga mahihinang tunog na iyon dahil kung hindi ito sinadyang ipalabas ng isang taong kasangkot, malamang na hindi ito kailanman mapapansin. Sa dami ng content sa internet, madali lang sanang lumubog ang naturang video sa kawalan ng pansin. Habang patuloy ang paghukay ng mga netizen, may isa pang video na lumitaw. Sa pagkakataong ito, makikita umano si Yu Menglong habang tumatakbo pababa ng hagdan kasama ang kanyang aso na si Fuli. Nakita siyang hawak ang kanyang aso at tumatakbo na tila may kamera na nakakabit sa kanyang katawan. Sa likod niya, maririnig ang mga tunog ng pagtawa at paghabol na parang may mga taong nakapaligid at humaharang sa kanya. At sa huling frame ng video, lumitaw ang isang taong nakaitim sa may pinto. Ayon sa paghahambing ng mga netizen, ang lalaking iyon ay si Gao Taiyu. Dati, itinanggi ni Gao na may kinalaman siya sa kaso at pinanatili pang bukas ang kanyang Douyin account. Ngunit matapos siyang paulit-ulit na ihambing ng mga netizen sa taong nasa video, pinatay niya ang mga komento at binura ang lahat ng tanong tungkol sa insidente. Bukod dito, isa pang nakakagulat na revelasyon ang lumabas. Ang pinakaitinatagong sangkot umano ay si Kan Shin, ang kasintahan ni Yu Menglong. Ayon sa mga ulat, siya raw ay nagtaksil sa kanya. Malapit daw siyang kaibigan ni Cheng Qingsong at kambal ni Song Yiren. Ang mas mabigat na paratang, siya raw ang nagsiwalat tungkol sa U S B drive na naglalaman ng sensitibong impormasyon. Isang pagkilos na sinasabing nagdulot ng kapahamakan kay Yu Menglong. Ngunit isang tanong pa ang lumitaw.
Tatlo bang biktima ang sangkot noong gabing iyon? May isang residente ng apartment complex na umano'y kumuha ng litrato kung saan makikita ang isang babaeng nakahandusay sa sahig. May dalawang pangunahing teorya ang tungkol dito. Ayon sa unang teorya, isang babae sa gusali ang nakarinig ng kakaibang tunog at sinubukang tulungan ang biktima ngunit nasawi rin sa mismong lugar. May ilan pa ngang nagsasabing siya ay binaril. Ito raw ay tugma sa naunang impormasyon na lumabas na si Yu Menglong ay paulit-ulit na inilipat sa iba't ibang lokasyon, kabilang na ang opisina ng Jiangsu Jiujie Network Technology na malapit sa seven nine eight Art District. Ang mga detalyeng ito ay lalo lamang nagpalabo sa kaso habang parami ng parami ang mga ebidensyang nagsasabing hindi isang simpleng aksidente ang nangyari kay Yu Menglong. Ayon sa mga lumalabas na usap-usapan, may isang tao raw na minsang nagtangkang magtanong tungkol sa kalagayan ni Yu Menglong sa lugar na iyon, ngunit binalaan daw mismo ni Yu Menglong na huwag na silang pumunta dahil papatayin sila kung gagawin nila. Kung totoo nga na may babaeng binaril sa apartment, lalong nakakatindig balahibo ang sitwasyon sapagkat sa China, mahigpit na ipinagbabawal ang pribadong pagmamay-ari ng baril. Kahit ang mga opisyal ng gobyerno o militar ay hindi basta-basta pinapayagang humawak ng armas o bala. Kaya kung totoong may naganap na pamamaril, malakas ang hinalang may kinalaman dito ang mga nasa posisyon o otoridad na posibleng may malalim at mapanganib na koneksyon sa likod ng kaso ni Yu Menglong. May isa pang teorya ang mga netizen. Ayon sa kanila, noong gabing iyon, hindi lang si Yu Menglong ang nahulog mula sa mataas na lugar. Ang unang nahulog ay siya, ngunit may pangalawang nahulog at pinaniniwalaang ito ang babae sa apartment. Mahirap patunayan ang teoryang ito, ngunit kung ang pangalawang katawan ay hindi sa kanya, malamang ay inilipat na si Yu Menglong sa ibang lugar bago pa iyon mangyari. May ilan ding nakakaalala ng isang video na umano'y nagpapakita ng isang sasakyan na tila nagdadala ng katawan na sinasabing kay Yu Menglong. Ang tanong ngayon, nangyari ba ito pagkatapos ng unang pagbagsak? Dagdag pa rito, natuklasan ng mga netizen na sa pagitan ng gabi ng ikasampu ng Setyembre at madaling araw ng ikalabing isa ng Setyembre, bukod kina Yu Menglong at sa hindi nakikilalang babae, may isa pang lalaki, isang middle-aged resident na namatay rin matapos buksan ang kanyang pinto upang alamin ang nangyayari. Ibig sabihin, tatlong tao ang posibleng nasawi sa parehong gusali. Ito marahil ang dahilan kung bakit wala ni isang residente ng Sunshine Shandong Apartment ang nangahas na magsalita. Takot na takot daw ang lahat matapos ang insidente.
Sa kabila nito, patuloy pa rin kumakalat online ang kwento at mas marami pang detalye ang lumilitaw. Ayon sa ilang nakapanood ng video mula sa gabing iyon, may maririnig na mga sigaw ng babae at iba pang nakakaalarmang tunog na para bang may mga saksi mismo sa lugar ng pangyayari. Pinaniniwalaang ang babaeng napatay ay nakakita ng bagay na hindi niya dapat makita, habang ang lalaking middle age ay nadamay lang at inosenteng saksi. Dahil sa sobrang kalupitan ng mga sangkot, walang sino man sa mga residente ang naglakas loob na magsalita hanggang ngayon. At upang lalo pang dagdagan ang misteryo, lumitaw ang isa pang video na sinasabing nagpapakita ng paglipat ng katawan ni Yu Menglong. Sa loob ng trunk ng isang sasakyan, sa ilalim ng matinding ilaw, makikita ang isang taong nakasuot ng itim at dilaw na stripe na damit at ayon sa ilang netizen, siya raw ay si producer Fang Chao. Muli, nabuksan ang mas malalim na tanong. Gaano kalawak at kalalim ang network ng mga taong sangkot sa pagkawala ni Yu Menglong? Kamakailan, hayagang umatake online si Fang Chao laban sa mga taga-suporta ni Yu Menglong at dahil dito, marami na ang naniniwalang malalim ang pagkakasangkot niya sa kaso. Nakakagulat kung gaano karaming tao ang tila konektado sa insidenteng ito. Lumalabas ngayon ang mas mabigat na tanong. Gaano kalalim ang katiwaliang nakatago sa likod ng pagkamatay ni Yu Menglong? Marami rin ang nagtatanong kung naipahiwatig na ba ni Yu Menglong noon ang posibilidad ng pagtataksil. Kamakailan, muling nadiskubre ng mga netizen ang isang video kung saan makikitang bigla siyang napaiyak sa set. Pagkatapos ng isang eksena, habang nag-aayos na ng gamit ang production crew, naiwan si Yu Menglong sa kanyang costume, nakaluhod sa sahig at humahagulgol. Agad siyang nilapitan ng direktor at mga staff at iniisip na masyado lang siyang nadala sa emosyon ng karakter na kanyang ginagampanan. Ngunit may ilan ding nagsasabing baka labis ang kanyang tuwa at ginhawa matapos siyang hindi makapagtrabaho ng halos tatlong taon. Sa panahong iyon, walang nakakaalam kung ano talaga ang dahilan ng kanyang pagluha. Ngunit ngayon, maraming naniniwalang hindi iyon luha ng tagumpay, kundi luha ng takot o ng isang taong desperadong mabuhay. Isa pang netizen ang nakahanap ng lumang post ni Yu Menglong sa social media noong ikalabing isa ng Abril taong two thousand eighteen na ngayon ay muling pinag-uusapan. Sa post na iyon, isinulat niya, ang mga taong may magkaibang pagpapahalaga sa buhay ay hindi kailanman magiging tunay na magkaibigan. Parang dagat na maganda sa paningin ngunit marami na ang nalunod yan. Tinatapatan kita ng katapatan pero ang isinukli mo ay panlilinlang. Hindi kita kayang labanan pero kaya kong lumayo. Marami ang naniniwalang patungkol ito sa isang kaibigang nagkanulo sa kanya, isang taong malalim ang pananakit na idinulot sa kanya.
Maya-maya, natuklasan ng mga netizen na noong high school pa lamang si Yu Menglong, ang kanyang manager na si Du Chang at isa pang tao na nagngangalang Jupin ay sadyang inilagay bilang kanyang mga kaklase. Ayon sa mga ulat, patuloy siyang hinihikayat ng dalawa na pumunta sa Beijing upang lumahok sa mga kompetisyon, isang hakbang na dahan-dahan siyang inilulubog sa isang bitag na hindi niya namamalayan. Isa pang pahiwatig ang lumabas mula sa twenty thirteen talent show na Happy Boy, kung saan isa sa mga hurado, si Chen Kun, ay nagsabi sa kanya ng mga salitang tumatak. Ang mga gwapong lalaki ay kailangang maging mas malakas para mapagtagumpayan ang tukso ng sarili nilang anyo. Ngunit sa kabila ng papuri, si Chen Kun mismo ang nagtanggal kay Yu Menglong sa kompetisyon. At makalipas ang halos isang dekada, noong ikalabing dalawa ng Setyembre, isang araw matapos mabalita ang pagkamatay ni Yu Menglong, nagpost si Chen Kun ng tribute na tahasang binanggit ang tag-init ng twenty thirteen. Para sa maraming netizen, tila hindi ito isang simpleng pagkakataon. Sa halip, isa itong malabong paalala ng isang nakaraang may malalim na koneksyon sa misteryong kapalaran ni Yu Menglong. Sa paglingon sa mga pangyayari, maraming netizen ngayon ang naniniwalang si Chen Kun ay matagal nang may alam sa madilim na bahagi ng industriya ng entertainment at ang kanyang desisyong tanggalin si Yu Menglong sa kompetisyon noon ay posibleng ginawa upang siya ay protektahan. Sa kabila ng mga nakakatakot na teorya at kumakalat na impormasyon, mayroon pa rin mga taong tunay na nagdadalamhati sa pagkawala ni Yu Menglong at nagkaroon ng tapang na magsalita. Isa sa kanila ay si Master Sun Durong mula Taiwan, isang guro at tagapagsanay na tumulong sa maraming batang artista kabilang si Yu sa simula ng kanyang karera. Sa mga panahong magkasama sila, naging malapit si Master Sun kay Yu na itinuring na parang sariling anak. At kamakailan lamang, siya ay nagdaos ng seremonyang panalangin sa Taiwan para ipanalangin ang kapayapaan ng kaluluwa ni Yu Menglong. Ngunit sa kabila ng kanyang lokasyon sa labas ng China, nakakatanggap daw siya ng mga pagbabanta kabilang ang nakakakilabot na mensaheng nagsasabing ang ikadalawamput lima ng Oktubre ang magiging huling araw ng kanyang buhay. May ilang netizen pa ngang nagsasabing nakita si Du Chang sa memorial na inorganisa ni Master Sun para kay Yu Menglong. Dahil dito, sinundan ng mga Taiwanese media ang galaw ni Master Sun noong mismong araw ng ikadalawamput lima ng Oktubre. Bago magtanghali ng araw na iyon, nag-update siya sa kanyang Facebook account at kinikilala ang mga natatanggap na banta, ngunit matapang niyang isinulat na handa siyang harapin ang petsang iyon na para bang sinasabi niyang hindi siya natatakot sa anumang panganib.
Kinabukasan, ikadalawamput anim ng Oktubre, muling nagpost si Master Sun. Sa pagkakataong ito, ipinakita niya ang kanyang mga sugatang tuhod matapos madulas at matumba sa sahig. Binanggit din niyang dalawang beses siyang nahulog mula sa upuan noong araw na iyon dahilan ng matinding pananakit sa kanyang likod at baywang. Dahil dito, nagpahayag ng labis na pag-aalala ang mga netizen, binaha ng mga komento ang kanyang mga post na pawang mga mensaheng humihiling na mag-ingat siya at magpakatatag. Ngunit habang patuloy ang mga misteryo, lumitaw ang isa pang nakakagulat na tanong. Sino ang pinakamataas na taong sangkot sa kaso ni Yu Menglong? Noong ikadalawamput lima ng Oktubre, isang vlogger na nagngangalang Lin Beichuan na kilala bilang anak ng isang makapangyarihang pamilya ng mga dating rebolusyonario sa China ay nagpost ng sunod-sunod na mensahe na may mabibigat na pahayag sa kanyang pangalawang account. Gayunpaman, agad binura ang lahat ng kanyang mga post ngunit na screen capture na ito ng kanyang mga taga-subaybay at ipinakalat sa labas ng bansa. Sa ilang screenshot, malinaw na makikita na ang mga post ay ginawa mismo mula sa Beijing. Isang detalye na nagbigay ng mas mabigat na bigat sa mga sinasabi ni Lin at muling nagpasiklab ng mga haka-haka tungkol sa lawak ng koneksyon at kapangyarihang nakapaloob sa kaso ni Yu Menglong. Noong araw na iyon, tatlong beses umanong sinubukan ni Lin Beichuan mag-upload ng mga larawan ng isang tao na ayon sa kanya ay ang tunay na utak sa likod ng kaso ni Yu Menglong, habang ang iba ay mga tau-tauhan lamang o mga isinakripisyo upang pagtakpan ang katotohanan. Ayon kay Lin, sa tuwing sinusubukan niyang ipakita ang larawan ng taong ito, agad umanong nawawala ang post at sinasabing may dumarating agad sa kanya. Nakumpirma sa mga screenshot na otomatikong binura ng Weibo ang lahat ng tatlong larawan sa mismong oras ng pag-upload. Naglabas din ang backup account ni Lin ng dalawa pang mensaheng tila naglalantad sa misteryosong taong ito. Sa una, sinabi niyang minsan na niyang hinarap at pinangalanan ng harapan ang taong iyon, ngunit matapos nito ay ikinulong siya sa Beijing sa loob ng kalahating buwan. Sa pangalawa naman, inilarawan niya ang taong ito bilang ganap na tiwali at umaasa lamang siya na sana'y alisin ito ng mga bagong puwersa sa loob ng Partidong Komunista ng China. Mula sa tono at detalye ng kanyang mga pahayag, malinaw na ang tinutukoy ni Lin ay isang taong may napakataas at makapangyarihang posisyon. Ipinahayag din niya ang matinding pagkadismaya sa ilang tao at institusyon, ngunit tulad ng iba pa niyang post, ang lahat ng ito ay tuluyang binura sa Weibo. Samantala, ilang YouTube channel gaya ng True Jiang Ju Jiang Jui at two oh four Files two oh four Dan ang paulit-ulit na nagsasabing nakikipag-ugnayan sila sa espiritu ni Yu Menglong gamit ang mga high-frequency radio scans. Bagaman hindi matitiyak ang kanilang pagiging totoo, marami pa ring manonood ang naniniwala sa kanila.
Sa isang video na in-upload noong ikadalawamput apat ng Oktubre, binati ng host si Yu Menglong at nagtanong, kung maaari kang humarap sa isang tao, sino iyon? Ang sagot ng tinig sa radyo, Fan Xiaohua. Nang tanungin kung sino ang pinaka nagpabigat sa kanyang kalooban, tumugon ang boses at sinabing, hindi kailangan ang pulang tiyan. Ipinaliwanag ng host na tila tumutukoy ito sa U S B drive, ang mahalagang ebidensya sa kaso. Nang tanungin naman, ano ang pinakamalaking lihim sa kasong ito? Sumagot ang tinig at sinabing, Fan Shiki. Pagkatapos ay tinanong, kaninong mukha ang nakita mo bago ka bumagsak? Malinaw na narinig ang salitang Shinki at idinagdag na bago bumagsak. May sumigaw at mahigpit na hawak ni Yu ang kamay ng umaatake. Nang tanungin kung nilunok ba niya ang U S B upang mailigtas ang sarili, tumunog ang radyo ng matagal na parang nag-aatubili. Nang ipausisa naman kung nasaan na ang U S B, muli nitong binanggit ang pangalang Fan Shiki. Sa tanong kung naglalaman ba ito ng ebidensya ng money laundering at ilegal na kalakalan ng armas, ang sagot ay ikinagulat ng lahat. May recording ni Xi Jinping. Nang tanungin kung kailan mailalantad ang katotohanan, ang tugon ay Disyembre. Ang U S B ang magpapasya. Idinagdag pa ng boses na sa lahat ng sangkot sa kanyang pagkamatay, ang pinakakinamumuhian niya ay si Shinki. Pagkatapos ay dumating ang mga pinakakapanindig balahibong tanong. Alam mo ba kung sino ang may pinakamataas na posisyon sa lahat ng ito? Ang sagot, hindi ko sasabihin. Tinanong nila kung bakit at kung may kinalaman ba sa sakripisyo ang pagkamatay ni Yu Menglong. At ang sagot ay sakripisyo. Nang tanungin pa kung totoo bang may kaugnayan ito sa Brotherhood Party ni Yuan at Jin, ang sagot ng boses ay totoo. Bagaman walang katiyakan sa pagiging totoo ang mga E V P recordings, dumarami ang mga lumalabas na pahiwatig na tila nagpapakita ng mas malalim at madilim na lihim sa likod ng pagkamatay ni Yu Menglong. Isang katotohanang mas malawak at mas komplikado kaysa sa inaakala ng lahat. Magbabalik kami sa susunod na yugto at maraming salamat sa panonood.